For today's video mga bagis.
Tayo mga bagis.
Labo.
Ako din.
Maulan ng panahon, di na makita ang sibad. Ah!
Malaki.
Yung kalabo naman.
Sige mga bagis.
Malasugi mga bagis, unang sibad. Ayan na. Tinuro na lang sa amin nung katabi namin bangka.
Sige.
Kahirap magbantay ng buya, napaka kulimlim.
Dito buddy.
Dami pa naman ng buya namin. Kapangit pa ng silig. Nagrarafting. Eh, may buya na pati dun, oh. Dun. Yun eh, isa.
Atin natin. Ay.
Oh, ate lang naman yung mga buya dyan ay. Kapag nagalpaka lang yun ay, oh ha. Ah. May lumayo na namang isang buya. Maulan, hindi ko may set up dito yung camera, cellphone. Iilalim mo sa kon, ha? Palangoy. Ayan. Pwede, pwede na talagang magsulo si Jami.
Pwede.
Papaandar na lang ng makina.
Na buddy.
<laughs> Sumuot sa L C. Ayan na, boy. Diyan na.
Ang dami. Ay, nandiyan na.
Tandaan mo lang. Huwag mo masyado pigilin, ha. Ay.
Ito pa buddy.
Oop.
Masyadong malikot. Saan isang buya dyan? Buya nga natin. Ay, hindi. May mga buya rin pala sila rito. Magronda pa rin tayo pagkatapos. Hindi natalo ng isda. Yan na, pinersa na nga oh. Oh, tusok ka, tusok ka. Huwag mong persahin. Unang sibad yan. Eh, ikot na. Ayan na. Wala na.
Wala na guys.
Okay, saklitan na. Basahan.
Up.
Isa pa.
Pa. Ito.
Oh. Medyo maalon. May gulong ng habagat. Dito milagay eh. Tanggalin mo na muna yung ganso. Ayan. Yan na. Oh, tusok ka.
Gumalaw ano. Butas. May gabay ay no.
Iikuan mo yung tamsi. Saan?
<laughs> Nakakapit.
Asog mo pa ron.
Ayun.
Yan mga bagis oh.